Ano rin po ng twenty thousand ang napiling charity. Ano bang napili ninyo, Eunice?
Ah, Golden Gaze po.
Sa gabing ito, Home for the Golden Gays ang ating beneficiary. Kaya good luck! Nasa waiting area si Wilma sa likod at hindi tayo naririnig, Eunice.
Thank you po.
It's time for fast money. Alam mo na ito.
Yes.
Kayang-kaya mo ito. Give me twenty seconds on the clock, please. Ito na. Kapag naglalaba, ilang kusot kaya ang kailangan bago matanggal ang matinding mantsa sa puting damit? Go.
Tatlo.
Magbigay ng sikat na ocean.
Ocean Park.
Bukod sa pink, ano pang kulay ang gusto ni Barbie?
Blue.
Kung nature ang tema ng poster, ano makikita rito?
Flowers.
Pag wala ang parents, ano ang ginagawa ng teenager sa bahay?
Nagse-cellphone.
Let's go, Eunice! Tignan natin kung ilang puntos ang nakuha mo. Pag naglalaba, ilang kusot kaya ng kailangan para matanggal yung <laughs> matinding mantsa sa puting damit? Naglalaba ka ba?
Up.
Talaga?
Opo. Hand wash po.
Sa ti- siguro sa tindi ng kuskus, kaya-kaya sa tatlo, no?
Two, three.
Yan ang sinasabi ko. Ang sabi ng survey dyan ay, meron, meron, meron. Magbigay ng sikat na ocean.
Park.
Ocean Park, tignan natin, ha? Wow! Bukod sa pink kulay na gusto ni Barbie, sabi mo blue. Survey says,
Uy! Pwede, pwede, pwede.
okay. Kung nature ang tema ng poster, ano kaya makikita rito? Bulaklak. Survey says, hey, pag walang parents, anong ginagawa ng teenager sa bahay? Magsi-cellphone. Survey says, all right, seventy-one. Not bad, Eunice. Not bad. Not bad. Let's welcome back Wilma.
Yeah!
Wilma, Wilma. Ready na? Ready, ready na, Wilma. Mm. Pampabuenas ba?
Bango ng kamay mo, Dong.
Okay naman, okay naman.
Alam mo, nagkakasala ako pag ikaw talaga nakikita ko.
Sana, sana. <laughs> Wilma, nakakuha na si Eunice ng seventy-one points.
Please. Diyos me.
Ibig sabihin, konti na lang pupunuin mo, one hundred twenty-nine points. Sisiyo para sa'yo to. Same set of questions naman ito eh.
Okay.
At sa punto ito, makikita na po ng viewers ang sagot ni Eunice. Give me twenty-five seconds on the clock. Here we go.
Dito lang ako haharap.
Yan, ganyan lang. Kapag naglalaba, ilang kusot kaya ang kailangan bago matanggal yung matinding mantsa sa puting damit? Go.
Sampu.
Magbigay ng sikat na ocean.
Pacific Ocean.
Bukod sa pink, ano pang kulay ang gusto ni Barbie?
Red.
Kung nature ang tema ng poster, ano kaya makikita rito?
Puno.
Pag wala ang parents, ano ang ginagawa ng mga teenager sa bahay?
Nagpa-party!
Let's go, Wilma! one twenty-nine! Ilang kusot? Ilang kusot ang kailangan para matagal naman sasabi mo, sampu!
Mga sampu.
Ang sabi ng survey. Top answer! Magbigay na sikat na ocean, sabi mo, ay Pacific Ocean.
Pacific Ocean!
Ang sagot ni Eunice, Ocean Park.
Pacific Ocean, mas matalino ako dyan.
Sabi na ng Pacific Ocean. Top answer!
Bukod sa pink, kulay na gusto ni Barbie, sabi mo'y pula.
Pula.
Ang sabi ng survey, ang top answer ay uh, purple. Kung nature ang tema ng poster, makikita rito, sabi mo'y puno. Ang sabi ng survey, top answer! Yung ginagawa ng mga teenager, pag wala yung parents, nagpapaparty, top answer din! Wow! Apat na top answer mo. Sabi ko na nga ba eh.
Apat? Alam mo, ganun talaga pag matatalino. Alam mo, matalino talaga si Diyosa. <laughs> Matalino talaga si Wilma.
Congratulations!
Kuya Dang, sabihin ko lang po, pangatlong beses ko na dito, ngayon lang ako nanalo ng jackpot! Third time sa charm! Sumali kayo! <laughs>
Congratulations!
Thank you po! Thank you! Thank you! <laughs>
Team Moira, you have won a total of two hundred thousand pesos.
Yes!